Magandang araw sa inyo lahat. Ngayon, nandito po tayo sa isa sa pinakatanyag at sikat na pasyalan dito sa Manila. Ito po ang Luneta Park. Nakikita niyo po dito ang rebulto ni Jose Rizal. Ngayon, tayo pa po ay mag-iikot sa magandang pasyalan na ito. Ang Luneta Park o Rizal Park ay ang pinakamalaking parke sa Maynila na sumasakop sa limampu't walong ektarya. Ang parke ay dating lugar ng Bagong Bayan mula ikalabing-anim hanggang ikalabing walong siglo. Ang Bagong Bayan ay ang paninirahan ng mga katutubo na minsang nanirahan sa Maynila at lumipat noong itinatag ni Legazpi ang Espanyol na Maynila. Ang parke ay pinangalanan bilang parangal kay Doktor Jose Rizal, isang nasyonalista at propagandista na pinatay noong Disyembre thirty, eighteen ninety-six.
Halina't ating alamin kung sino-sino nga bang mga bayani ang nakahimlay sa libingang ito. Unang itinatag noong Mayo nineteen forty-seven bilang isang angkop na pahingahan para sa mga tauhan ng militar ng Pilipinas mula sa mga pribado hanggang sa mga general na nagsilbi noong ikalawang digmaang pandaigdig. Kalaunan ay naging itinalaga bilang opisyal na lugar ng libingan ng mga yumaong Pangulo ng Pilipinas. Kabilang dito sina Pangulong Elpidio Quirino, Pangulong Carlos P. Garcia, Pangulong Diosdado Macapagal, Pangulong Fidel Ramos, at Pangulong Ferdinand E. Marcos ang pinakahuling pangulong inilibing dito. Kasama rin dito ang dating Vice Presidente Salvador H. Laurel, General Artemio Ricarte, Carlos P. Romulo at ilang matataas na opisyales ng gobyerno. Dito rin inilibing ang mga sundalong nagsilbi noong ikalawang digmaang pandaigdig, mga pambansang bayani, mga makabayan, mga pambansang alagad ng sining at pambansang siyentipiko. Ang pangatlong destinasyon na aming pupuntahan ay walang iba kundi ang National Museum. Ang Pambansang Museo ng Pilipinas ay isang organisasyon ng pamahalaan na nangangasiwa sa ilang pambansang museo sa Pilipinas kabilang ang mga koleksyon ng etnograpiko, antropolohikal, arkeolohiko at biswal na sining. Mula nineteen seventy-three hanggang twenty twenty-one, ang Pambansang Museo ay nagsilbing regulatory at enforcement agency ng pamahalaan ng Pilipinas sa pagpapanumbalik at pangangalaga ng mga makabuluhang kultural na ari-arian, site at reserbasyon sa buong Pilipinas. Makikita rin dito ang kinilala bilang pinakamalaking buwaya sa buong mundo, si Lolong. Si Lolong ay ang kailanman pinakamalaking buwaya sa pagkabihag. Ang haba nito ay six point one seven meter mula sa nguso hanggang sa buntot at ang bigat ay one thousand seventy-five kilogram. Binihag ang buwaya na ito noong ikalabing tatlo ng Disyembre taong dalawang libo labing isa sa Bunawan, Agusan del Sur. Tara't pasukin natin ang Intramuros!
Pumasok muna kami sa simbahan ng Manila Cathedral upang mag-alay ng panalangin at pasasalamat sa Poong Maykapal. Huwag nating kalimutan na mag-alay ng panalangin ng pasasalamat sa ating Panginoon at humingi ng kapatawaran sa lahat ng mga kasalanang ating nagawa. Ano pang hinihintay nyo? Umpisahan na natin libutin ang mga ilang lugar dito sa Intramuros.
At ngayon guys, makikita natin ang buong Intramuros!
Ang Fort Santiago ay dineklara bilang pambansang dambana. Noong ika-anim ng Marso taong nineteen fifty-one, ang Fort Santiago ay dineklara bilang pambansang dambana bilang alaala ng mga pambansang bayani at martir na nakabilanggo at binawian ng buhay doon. Noong panahon ng Kastila, ginamit bilang kulungan ang Fort Santiago para sa maraming Pilipinong pinaghihinalaang naghihimagsik kasama na si Doctor Jose Rizal bago siya bitayin noong eighteen ninety-six. Ang Fort Santiago ay dating lugar din ng palasyo at kaharian ni Raha Sulaiman, pinuno ng Maynila noong panahon bago ang mga Espanyol.
Ito ay winasak ng mga mananakop pagdating noong fifteen seventy. Sila ay nakatagpo ng ilang madugong labanan sa mga Muslim at katutubong Tagalog. Sinira ng mga Espanyol ang mga katutubong pamayanan at itinayo ang Fuerza de San Diego noong fifteen seventy-one. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang Fort Santiago ay nakakuha ng mga Hapones. Di nagtagal, natuklasan nila ang paggamit ng mga piitan at nagpadala dito ng maraming mga mandirigmang Pilipino para sa kalayaan, kung saan dito sila pinaslang sa pamamagitan ng alinman sa pagpapahirap o pagpatay. Ang mga ilalim na piitan ay naapektuhan din ng pagtaas ng tubig, kaya ang pagkalunod sa mga selda ay hindi karaniwan. Ang kuta ay nagtamo ng matinding pinsala mula sa mga bombang Amerikano noong labanan sa Maynila noong nineteen forty-five. Kalaunan ay naibalik ito ng administrasyon ng Intramuros noong dekada eighties. Sa kasalukuyan, ang Fort Santiago ay isa sa pinakamagagandang atraksyon panturista sa Maynila na nagsisilbing museo at nagtataglay ng mga pamana ng pamahalaang Espanyol, isang kopya ng selda ng bilangguan ni Jose Rizal na itinayo di umano bago siya bitayin, na tinatawag na Plaza de Armas, Rizal Shrine at ang piitan ng bilangguan para sa mga kriminal na ginagamit ng mga opisyal ng Espanyol. At dito na nagtatapos ang aking paglalakbay sa ilang makasaysayang lugar sa Pilipinas. Paalam!